Hi guys, so yan, may mga bata guys na may iingay guys. So, yan. Vlog. Shout out dyan kay Papa B. <laughs> Shout out sa inyo. Yan, salamat, salamat. Ayan yung mga batang uh, nagpapalo sa akin. So guys, yan yung mga batang uh, ano, mga taga Australia. Yan guys. Yan. So, shout out. Nakita mo guys, sa kubuhan pupunta. So yan guys, at uh, ano, uh, kilala na tayo ng mga bata guys. At uh, yun nga, mga followers ko daw sila. So nagpasalamat naman tayo guys. At meron tayo mga followers sa mga bata na yan, mga binatilyo na yan guys. Yun. At uh, mga nagsisigaw sa kalsada yun guys. Tapos nung nakita nila nagbibideo ako guys, ano, sabi na, si Papa B yan, si Papa B. So guys, nakakataba naman ng puso guys. Nakakagalak na may sumasalubong sa atin na nakikilala tayo guys. Ayan guys. At uh, maraming salamat sa lahat. Yan, doon pa sa mga viewers, sa mga followers ko guys, uh, shout out sa inyong lahat yan. Yan, sa Real Quezon guys. Uh, sa Metro Manila guys. So yan. Uh, Quezon City. So marami tayong mga ano dyan guys. Marami tayong mga followers dyan at uh, nagkukulay blue yung ating uh, lineup dyan. So yun guys, maraming salamat sa lahat. Nandito tayo. Yan. So yun guys, at uh, ano tayo, kailangan natin ng uh, mga panibagong upload, kaya andito tayo. So yan. Maraming salamat sa lahat. At God bless you sa inyo, no? At uh, ayan, may matamal. Tulin guys. Yan. Nakita nyo guys, yung motor talaga napakatulin. Pang expressway yata ito. So yun guys, uh, talagang matutulin. Basta mga ganitong oras na guys, uh, napakabibilis na ng mga sasakyan. So yun guys, at uh, salamat sa lahat sa mga ano, mga followers ko guys yan. At uh, ano tayo, nakikilala na tayo ng uh, karamihan, no. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagtulong sa akin. Yung mga batikan na dyan ng mga vlogger, salamat sa inyo lahat. So hanggang dito na lang. God bless you.